Naging epektibo na po kahapon ng fifty-eight pesos maximum S R P sa imported rice. Maayos naman kaya itong nasusunod ng mga tindero? Si Isaiah Mirapuente sa detalye live. Isaiah.
Rise and Shine, Bien, tama ka dyan. Ikatlong araw na ngayon ang pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa premium imported rice. Nakasunod pa rin ang lahat ng mga rice retailer dito sa Tandang Sora Market sa itinakdang maximum suggested retail price sa bigas. Simula noong Lunes kasi, ipinatupad na ng Department of Agriculture ang fifty-eight pesos maximum retail price sa bigas. Ibig sabihin, fifty-eight pesos na dapat ang pinakamahal na imported rice na ibinibenta sa mga palengke. Ang M S R P na ito ay kasalukuyan pa lamang na ipinatutupad sa buong Metro Manila. Pero nangako ang D A na unti-unti rin itong ipatutupad sa mga karatig pang probinsya. Sinabi pa ng kagawaran na hindi sila masyadong maghihigpit sa pagpapatupad ng maximum suggested retail price. Pero palagi nilang imomonitor ang presyo ng bigas sa mga pamilihan sa buong N C R. Paglilinaw nila na ito ay suggested retail price lamang at hindi price ceiling sa bigas. Sinisiguro rin ng kagawaran na sumusunod ang mga supermarket para sa presyong nakalaan sa mga imported rice. Hindi kasama sa polisiya mga specialty rice tulad ng malagkit, malagkit rice, Japanese rice at black rice. Balangkas rin sa M S R P na may kasamang ten pesos per kilo nominal profit margin sa landed cost ng imported na bigas. Bien, nandito ako ngayon sa Tandang Sora Public Market. Base nga sa pag-iikot ko, napansin ko na wala nang uh, presyo ng bigas na, mas, na imported rice na mas higit sa fifty-eight pesos. Pero paalala nga ng D A na hindi kasama dito yung mga tinatawag na special variety rice kagaya ng Japanese rice, malagkit rice, black rice, and even uh, maging yung mga local rice ay hindi rin kasama sa uh, direktibang ibinaba ng Department of Agriculture. Samantala, may mabibili pa rin mga murang bigas sa Kadiwa ng Pangulo Kiosk na available sa ilang mga pamilyan sa Metro Manila tulad ng sa Guadalupe Market, Kamuning Public Market, Malabon Central Market, New Las Piñas City Public Market at sa Pasay City Public Market. At yan muna ang update mula dito sa Quezon City. Balik muna sa iyo, Bien.
Salamat, Isaiah Mirapuentes.